Guys, magandang tanghali po sa ating lahat. Ako po ay magbibigay ng mga regalo. Ayan po ang pinaghirapan balutin po ng aking mga anak na ito po. Yan, para ho tayo makapagpasaya po tayo ng mga bata, guys. Isa-isahin po namin yung ipamigay. Katulong ko po yung aking ate. O, ayan. Kahit po sa munting mga regalong yan, ay magpaligaya man lang tayo ng mga bata ngayon.
Mga regalo.
Ayan. Guys, kami po ay maglalakad na ng aking ate. Ayan po guys, tayo po ay magpapaligaya ng mga bata. Kahit po tayo ay wala pang ano sa ating YouTube channel. <laughs> Okay lang naman po yun. Para po tayo ay
Masaya mga bata.
oo, masaya po ang mga bata. Po guys, ayan po yung ate ko. Kami po ay magsa-Santa Claus.
Hindi mo sila.
Na ito yung ano, magsa-Santa Claus kami ha. Pasensya na sa ano, sa regalo. Dito muna tayo kay ano. Dito muna tayo kay Jessica. O Jessica, yung ano ko, pagpasensyahan mo na yung aking munting regalo. Hoy, wag ka mangangagat!
Yan. Ikaw mo.
Bahala ka na nito kina Angel ha, at sila naman ay... Oh.
O, lapit mga Angel.
Ate, ah. Oh, may papasko ako sa inyo. Oh, pagpasensyahan nyo na yan ha. Yan ay mga ukay-ukay lang pero maganda yan. Teka muna, Angel, meron pa. Oh. Ayan po ang aking mga apo. Binigyan ko po ng regalo. Thank you. Bahala na kayo dyan. Sige.
Ito, ito magbigay.
Anong pangalan niya yan? C J.
C J.
C J, may regalo sa'yo si Cristiano. C J. Asan ba?
Baka nalimutan mo din.
O, ito, C J. Ayan po si C J. O.
Sampa.
Doon na tayo kay Ate Rosa. Kay Ate Rosa na po kami po. Asan si Mama Rosa? Sino kasama ninyo? Ah, si Papa mo. Sige.
Uh, hey, baby. Um, I know I keep asking this, um, but I guess I just really want to know at this point. You know, we've been intimate for a while. We've been crushing on each other for years. But I guess I just really like to know if you feel the same way about me as I feel about you. You know, all your feelings for me inside of your heart. Let me know. Bye.
Inside, inside, tell me, is it inside, my darling? Inside, inside, tell me, is it inside? Inside, inside, tell me, is it inside, my darling? Meet me outside of my palace. Don't need no approval, girl, you valid.